Magandang araw mga kamini! Ang tatalakayin natin ngayong araw na ito ay ang limang uri ng mga halaman na ayon sa ating pagsasaliksik, ang mga ito raw ay nagpapabigat sa daloy ng ating financial at physical. Ngunit bago natin sisimulan ang ating paksa, kung ikaw ay bago pa lamang sa ating channel, ay huwag kakalimutang mag-follow at mag-subscribe sa ating channel. Ang panglima sa ating listahan ay ang spring onion or dahon ng sibuyas. Oo, tama ang iyong narinig, dahon ng sibuyas. Ang dahon ng sibuyas ay napakainam na pansahog sa iba't ibang putahe at ito ay mataas ang benepisyo sa ating kalusugan. Ngunit alam mo bang kapag nagtanim ka umano nito sa loob ng iyong tahanan, ay mararamdaman mo umano ang bawat sandaling pagkakalustay ng iyong salapi at mga kinikita. Maging ang iyong ipon ay unti-unti itong inuubos. May taglay umano itong sticking ability na kung saan minamagnet niya ang mga problema at tinataboy ang mga magagandang enerhiya na siyang dapat pumapasok at nagpapalusog ng iyong enerhiya. Ang pang-apat sa ating listahan ay ang round eggplant or bilog na talong. Ang mga bilog na talong umano, kapag ito ay sinubukan mong itanim sa loob ng iyong tahanan, ay makakaranas ka umano ng madalas na argumento sa loob ng iyong tahanan. Mga pagbabago ng iyong pagtitimpi, magiging maikli umano ang iyong emosyon at pagtitimpi. Maging ang mga desisyon na iyong gagawin ay nagbabago. Mayroon umano itong katangian sa pagpapaiksi ng iyong tensyon sa kadahilanang di siya lumalaki at nagpapaikot-ikot na lamang ang kanyang enerhiya. Kung gaano man ito kasarap, ay ganoon naman kabigat nito, bilog na talong sa loob ng pamamahay niyo. Ang pangatlo sa ating listahan ay ang cactus. Ang cactus ay madalas makikita natin sa loob ng mga tahanan ng mga taong mahilig magkoleksyon ng iba't ibang variety. Napakaganda nito, lalo pat marami ang variety nito na lubhang rare at bihirang makita. Ngunit alam niyo ba mga kamini, ang cactus ay delikado sa mga hindi nag-iingat dito, lalo na sa paghawak, dahil may mga tinik itong maaaring magpahamak sa isang tao. Meron din umano itong taglay na sensitive spikes na kumakalat sa loob ng iyong tahanan, dahilan kung bakit madali kang malungkot at maging emotional. Ang pangalawa sa ating listahan ay ang pobreng kahoy or bali-bali. Ang halamang ito ay napakaganda at kamangha-mangha sa iyong mga mata dahil hindi ito nagkakaroon ng mga dahon. Ngunit kapag ipinasok at itinatanim mo ito sa loob ng iyong tahanan ay di umano magmimistulang hindi lumalago ang iyong relasyon at negosyo. Kagaya ng kanyang postura na walang dahon at tila ba walang pag-asa, ang tanging lalago lang ay di umano ang sanga-sangang problema. Ngunit bago natin tatalakayin ang nangunguna sa ating listahan, ay huwag mong kalilimutang mag-subscribe upang lagi kayong updated sa ating mga bagong paksa.
Ang nangunguna sa ating listahan ay ang bonsai or ang unanong puno. Ang bonsai ay napakabihirang uri ng puno at kinaaaliwan ng marami dahil sa kakaibang itsura nito na tila ba hindi ito lumalaki, ngunit napakaganda nito at yung iba nito ay lubhang napakamahal. Kapag nagtanim ka umano ng unanong puno na ito, ay di umano tinitirhan ito ng iba't ibang uri ng laman lupa o masasamang elemento na kung saan ay nagpapagulo ng takbo ng iyong buhay, kalusugan at pagsasama at negosyo. Ganun pa man mga kamini, lagi nating tatandaan na ang Panginoon pa rin ang tunay nating paniniwalaan. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. God bless you.